Isang mapagpalang araw po sa inyo lahat. Ngayon po ay September thirteen, twenty twenty-four, Biyernes, at ngayon po ay ginugunita natin ang kapistahan ni San Juan Crisostomo, isang obispo at pantas ng simbahan. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto, chapter nine, verses sixteen to nineteen and verses twenty-two to twenty-seven. Mga kapatid, hindi ngayon nangangaral ako ng mabuting balita ay maaari na akong magmalaki. Iyan ang tungkuling iniatang sa akin sa aba ko kung hindi ko ipangaral ang mabuting balita. Kung ginagawa ko ito sa sarili kong kalooban, ako'y may gantimpalang hihintayin. Ngunit ginagawa ko ito bilang pagtupad sa tungkulin sapagkat ito'y ipinagkatiwala sa akin. Ano ngayon ang aking gantimpala? Ang maipangaral ko ng walang bayad, ang mabuting balita at ang di ko pagkuha ng nauukol sa akin bilang tagapangaral. <clears throat> Malaya ako at di alipin ninuman, ngunit napaalipin ako sa lahat upang makahikayat ako ng lalong marami. Ako'y nakibagay sa lahat ng tao upang ang ilan man lamang ay mailigtas ko kahit sa anong paraan. Ginagawa ko ang lahat ng ito alang-alang sa mabuting balita upang makibahagi ako sa mga pagpapala nito. Alam ninyo na ang mga kasali sa takbuhan ay tumatakbong lahat, ngunit isa lamang ang nagkakamit ng gantimpala. Kaya pagbutihin ninyo ang pagtakbo upang kamtan ninyo ang gantimpala. Lahat ng manlalarong nagsasanay ay nagpipigil sa sarili sa lahat ng bagay upang magkamit ng isang putong na panandalian lamang. Ngunit ang putong na hinahangad natin ay ang panghabang panahon. Kaya ako'y tumatakbo patungo sa isang tiyak na hangganan at hindi ako sumusuntok sa hangin. Pinahihirapan ko ang aking katawan at sinusupil ang sarili. Baka pagkatapos kong mangaral, sa iba ay ako naman ang itakwil. Ang Salita ng Diyos.
Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Ngayon po, sa ating narinig na unang pagbasa ay nililinaw ni San Pablo sa kanyang uh, sa mga taga-Korinto kung ano nga ba ang purpose o dahilan kung bakit siya nangangaral ng mabuting balita. Uh, ito ay uh, hindi kahit kailan po, no, hindi kailangan na ipagmayabang na siya ay nakakapagpahayag ng mabuting balita dahil magiging kontra ito sa puso at nilalaman ng kanyang ipinapahayag, no, ang mabuting balita. Kaya sabi nga niya, no, ito ay isang tungkulin na iniatang sa kanya. Isang mabigat na tungkulin at responsibilidad na sa kanyang balikat na ipangaral ito. At sinasabi rin niya na ito ay hindi lang basta kagustuhan niya o kalooban niya, kundi siya ay tinawag para sa gawaing ito na ipahayag ang mabuting balita. Uh, no, ano, uh, sa akin din pong pagninilay, siyempre bilang pari, uh, unang-una ay kailangan kong ipahayag ang mabuting balita. Iparinig ang salita ng Diyos, maging relevant ang salita ng Diyos, lalong-lalo na para sa panahon natin ngayon. Nag-iiba ang panahon, pero ang salita ng Diyos ay ganun pa rin, no? Yung aral niya, yung pinakapuso ng kanyang sinasabi ay laging applicable sa anumang panahon. Magbago man ang panahon, magbago man ang henerasyon, mawawala tayo sa mundong ito, pero ang salita ng Diyos ay mananatili sa kanya pong layunin, mananatili ito na ipaparinig at ididilig sa mga lupa, no, na tinatawag nga na tayong mga nakikinig ay ang mga lupa at ang pinagbabagsakan ng salita ng Diyos ay, no, yun nga po, no, uh, depende sa sa pagtanggap ng tao. Pero magandang bagay din po ito, no, na uh, ako bilang pari ay sinisikap, nawa tama po itong aking direksyon, nawa tama itong aking ginagawa na gamitin din ang social media, hindi lang sa misa sa loob ng, ng simbahan, hindi lang din magmisa para sa, sa mga barangay o street masses namin dito sa aming parokya, at maging dito po sa online, nawa ay naibibigay ko at nabibigyan ko ng uh, hustisya, no? Kumbaga ang salita ng Diyos na maiparinig din sa inyo. Minsan nahihirapan din po ako na unawain, minsan hindi rin po ako agad-agad nakakapasok sa kung ano ang nais na uh, sabihin, kung ano ang karanasan ng mga alagad, ng mga apostol na sa kanyang sulat. May mga pagkakataon na gano'n, no? May pagkakataon din na, na minsan ay tinatamad na mag-, magnilay, tinatamad na magbasa, kasi ang, ang salita ng Diyos po, no, habang inuulit mo na, na, na basahin, mayroong mga talagang uh, paglilinaw, no, na mangyayari sa ating kaisipan. Uh, nawa, no, dalangin ko po na talagang manatili yung aking hangarin na at ang tanging layunin po ay talagang maiparinig sa mga tao sa iba't ibang sulok ng mundo, sa nakakaunawa, no, sa abot ng aking kakayahan, no, sa lingwahe na aking ginagamit, nawa ay naipaparating ko po ang mensahe ng mabuting balita sa lahat ng mga nakakapanood at nakakapan-, nakakapakinig ng uh, vlog na ito o ng YouTube na ito. At bahala na po, no, ang Espiritu Santo. Kailangan ko lang din naman talaga na uh, hingin ang kanyang tulong dahil hindi ko po ito magagawa nang wala ang tulong ng Espiritu Santo. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.